Guys, ito yung ating ulam ngayon, guys. Ayan, may okra tayo, guys. Ayan din ito. Parang langka siya. Hindi ko alam to kung ano to. Kulo sa Bisaya. Dalungyan sa Tagalog. Dalungyan. Tama ba? Ayan yung ating isda, guys. So, napaka-fresh ng ating isda, guys. Ayan. Lulutuin natin yan, guys. Mm. Yan guys, yung isda natin. Ito, oh, malaki to guys. Oh. Ayan, laki nito guys. Mm. Ayan. Ito malaki din oh. Ayan, ito malaki din to guys oh. Ayan din ang ating mga gulay. Ayan. Talbos ng kamote. And then mayroon tayong sa fresh saluyot guys. Ayan. Din ang ating malunggay. Ayan, napaka-fresh ito guys oh. Napaka-fresh nito, sampo lang to guys. Ayan, sampo. Sampo ang isang tali. And then ito marami din oh. Ang saluyot ay sampo, marami siya guys oh. Yan, magluluto tayo ng gulay. Ayan, okra. And then itong isda ating ipiprito guys. Alright. Ito yung ating panibagong video sa araw na to guys. Thank you for watching guys. And see you on my next video. Bye bye. Wow, yummy. Alright.